Hmm?
Ano?
Pantay? Oy. Ayan.
Yan, mahirap po pantayin yan. Kasi
Tama naman lahat.
magtrabaho.
Oo, tapik-tapik yung braso ko.
Nagsisilan.
Sinabihan ko si Joey, sabi ko, grabe naman kasi yung masila to, ang kapal nung ano. Yung basta yung ano, yung polytop.
Yung pala siya gumawa.
Siya pala gumawa eh. Lumapit sa akin eh.
Ah.
Sabi, kaya makapal lang kasi hindi yan pantay. Pinantay lang namin yung ano. Sabi ko, ah, ganun ba? Oh, sabi ko, kaya pala eh. Inayunan ko na lang siya eh.
Matras ka pati ng bahagya ng siyong.
Ha?
Matras ka ng konti.
Natakot ako sa kanya eh.
Laki ba naman eh.
Ah, mabait yan.
Yung pala, mabait naman pala eh.
Mabait yun.
Oh, kabiroan ko na eh. Yan, ayan po magaling magsilan. Ito po yung gumawa nung Doña Paz, yung barko. Ito yung gumawa ng sealant doon.
Walang tagas yun. Walang tagas. Walang tagas yung barko yun. Barko yung sinilan. Walang tagas.